Si Sister Joe ay tinanong kung wala daw bang tiwala si Su Chen sa kanya. Kaya naman nagtanggal ito ng kasuotan para daw ipakita kay Su Chen ang kanyang katapatan. Ang dalawang magkaibigan naman ay nagulat at tinatanong si Su Chen kung type niya daw ba ang mga ganitong klase ng babae. Si Sister Joe ay biglang nagbago ang tingin at biglang gumamit siya ng smoke bomb. Siya ay tumakas habang kinakabahan dahil alam niya kung ano ang kaya gawin ni Su Chen sa kanya. Si Su Chen ay nahuli si Sister Joe na ikinagulat niya naman. Tinanong din ni Su Chen ang babae kung akala niya daw ba na madali lang daw ba siyang takasan. Si Sister Joe ay sinabing kinidnap daw ng kanyang mga kasamahan ang batang babae at ang mga kuya nito. Kaya naman kung may gagawin daw na hindi maganda si Su Chen, mananagot daw sila. Sinabi naman ni Su Chen na wala daw siyang pakialam sa sinasabi ng babae. Kaya naman ibinato niya na si Sister Joe sa dagat. Tinanong naman ni Chen Yui kung sino daw ang tinutukoy ng babae kanina, sinabi naman ni Xiao Mao na ito daw ay ang iniwan nilang batang babae kanina. Sinabi din ni Xiao Mao na kailangan daw nila gumawa ng paraan, dahil ang mga tao daw na yon ay nasa panganib dahil sa mga malalaking daga. Nang marinig ito ni Su Chen siya ay biglang nagtaka. Sinabi din agad ni Su Chen na hanapin daw nila kung saan ang mga taong nasa panganib. Ang eksena ay nalipat na sa ibang lugar. Sinabi din ni Captain Go na kailangan daw mamatay ng dalawang magkapatid dahil daw sa nabigo sila sa kanilang misyon. Dahil sa gusto ng batang babae ang iligtas ang buhay ng kanyang mga kuya, papayagan niya daw ang bata para iligtas ang kanyang mga kuya. Ang dalawang kuya niya naman ay sinabing tumakbo na lang si Xiaomei, ngunit sinabi ni Captain Go na huli na daw para umatras pa ang batang babae. Si Captain Go ay inutusan na ang kanyang mga tauhan na buksan ang kanilang gate. Mula sa likod ng bata ay may napakalaking daga. Pagkalingon niya siya ay nagulat dahil kakainin na siya ng napakalaking daga. Ito ay nagawa siyang makagat, kaya naman sumisigaw na siya sa sakit. Habang winawasiwas siya ng malaking daga. Naalala niya naman ang nakaraan, ang isang kuya niya ay nakahanap ng mga mushroom, tinanong naman ng bata kung hindi daw ba ito nakakalason. Si Taba naman ay kinain agad ang mushroom para makasigurado silang wala itong lason. Si Taba ay biglang nahilo at muntikan nang mamatay dahil sa kanyang kinain. Kaya naman napagtanto nilang may lason nga ang mushroom na ito. Ang dalawa ay tinanggap ang misyon, at kapag balik daw nila makakatanggap na daw sila ng contribution points. At hindi na din daw sila magugutom kapag nangyari yon. Ang eksena ay nalipat na sa kasalukuyan, sinabi ng dalawang kuya niya na tumakas na daw siya. Ngunit dahil sa ingay daw nila, sinabihan ni Captain Go na patahimikin na daw nila ang mga ito. Kaya naman ang mga tauhan ni Captain Ko ay sinipa na ang tungtungan ng mga ito at sila ay malapit na manahimik. Dahil sa nakita ng bata siya ay galit na galit. Kaya naman gamit ang kanyang maliit na kahoy na sandata, tinusok niya sa mata ang malaking daga. Umiyak sa sakit ang daga at tuluyan na ding nakawala si Xiaomei.
Siya ay tumakbo na din para iligtas ang kanyang mga kuya, at sinabing papunta na daw siya para iligtas sila. Ngunit mula sa likod niya muling hinabol siya ng malaking daga. Ito ay naabutan siya at itinulak. Si Captain Go ay natatawa sa ginagawa ni Xiaomei dahil kahit kailan daw hindi na daw nito magagawang iligtas ang kanyang mga kuya. Si Xiaomei ay malapit ng kainin ng malaking daga, habang ang mga kuya niya naman ay malapit ng mawalan ng buhay. Si Xiaomei ay tumatawag ng tulong, kaya naman si Su Chen ay biglang dumating na sa eksena, at gamit ang simpleng sampal, nagawang matanggal ni Su Chen ang ulo ng malaking daga. Na ikinagulat ni Xiaomei at iba pang naroon sa lugar. Si Su Chen naman ay tinanong kung yun na daw ba yun. Iniisip niya din na bakit kaya wala daw kristal sa loob ng malaking daga. Si Captain Go naman ay sinabi na mukhang gusto na daw ni Su Chen ang mamatay. Mula sa isang gilid may nagbubukas na naman ng mga gates, at ito ay may mga laman na malalaking daga. Mula sa background sinabi din ni Captain Go na katapusan na daw ni Su Chen. Ang mga magkakapatid ay naligtas na, at ang mga kuya niya naman ay nagpasalamat kay Xiaomei. Mula sa malaking kokomelo ni Duanya, sinabi naman ni Xiaomei na si Su Chen daw ang nagligtas sa kanila. Mula sa basang paa, sinabi ni Sister Joe na kapag nakuha daw nila ang genes ni Su Chen, sigurado daw siyang magiging isang malaking pagbabago ito sa research ng kanyang boss. Mula sa background naman sinabi ng lalaki na ginamit niya daw ang kanyang latest technology para mapalaki ang mga daga. Kapag namatay din daw si Su Chen sa kanyang mga daga, wala daw itong karapatan para maging subject niya sa kanyang research. Ngunit ilang saglit pa si Su Chen ay tinapos na ng mabilis ang tatlong malalaking daga. Ang mga nanunood naman ay hindi makapaniwala sa ginawa ni Su Chen. Si Captain Go naman ay napapamura na lang dahil sa pinakita ni Su Chen na galing. Sinabi din ni Su Chen na walang kristal sa mga pinatay niyang daga. Mula sa speaker ay may tumatawag ng atensyon na naririnig naman nila Su Chen ng malakas. Ang lalaki ay sinabing magiging subject niya daw si Su Chen sa kanyang research, kaya naman inutusan niya si Captain Go at si Tian Yui na huliin daw si Su Chen. Si Captain Go ay masaya sa utos, ngunit si Tian Yui naman ay ayaw gawin ang utos. Mula sa background sinabi ng lalaki na buhay o patay dalhin daw nila si Su Chen sa kanya. Si Xiao Mao naman at sinabing ito na daw ang sitwasyon na hindi nila matatakasan. Kaya naman tumakbo na daw sila habang maaga pa. Ngunit si Duanya naman ay sinabing mananatili siya dito hanggat andito pa daw si Su Chen. Si Captain Go ay nabalitaan daw na brothers daw sila ni Su Chen at ni Tian Yui. Sinabi din ni Captain Go kay Tian Yui na malaki daw ang utang na loob nila sa kanilang boss. Kaya naman sino na nga daw ba ang kanyang kakampihan? Si Su Chen naman ay tinanong si Tian Yui kung anong ibig sabihin ni Captain Go. Si Tian Yui ay sinabing si Liu Heyun daw ang nagsasalita, ito din daw ay nakagawa ng isang drugs na nakakapagpalakas sa mga tao. Ang drugs daw na ito ay kailangan nila, dahil kapag wala daw ito manghihina daw ang katawan ng taong gumamit na nito noon.
Tinanong naman ni Su Chen na kung may ibang paraan daw ba siya para ayusin ang problema ni Tian Yui, sasama daw ba ito para samahan siya. Si Tian Yui naman ay humingi ng pasensya at sinabing wala na daw siyang ibang pagpipilian. Si Captain Go naman ay tumatawa at sinabing gusto niya daw makakita ng magkapatid na mag-away ngayong araw. Si Captain Go ay sinabing naghihintay na daw ang kanilang boss, kaya naman siya na mismo ang pumunta para tapusin si Su Chen. Ngunit si Tian Yui ay kumilos na at sinabing tigilan niya na daw ang kanyang brother. Sa lakas ng sipa ni Tian Yui tumilapon si Captain Go. Si Captain Go ay galit na galit at sinabing walang utang na loob si Tian Yui para traidorin ang kanilang boss. Sinabi naman ni Tian Yui na wala daw siyang pakialam sa boss nila dahil ginagawa lang naman daw sila nitong laruan sa kanyang mga eksperimento. Sinabi din ni Tian Yui na gagawin niya daw ang lahat, kahit mamatay siya maprotektahan niya lang daw ang mga taong importante sa kanya. Si Su Chen naman ay masaya dahil hindi pa din daw nagbabago si Tian Yui. Si Tian Yui ay muling sinabi na lalabanan niya daw sila Captain Go at Boss Liu hanggang sa mamatay daw siya. Si Tian Yui ay sumugod na, si Captain Go naman ay sinabing tatapusin niya na si Tian Yui. Habang pasugod sinabi niya naman na hindi daw siya kaya talunin ni Captain Go. Si Tian Yui ay nagpaulan ng maraming suntok. Ngunit hindi iniinda ito ni Captain Go. Sinabi ni Captain Go na pinagamit daw siya ng kanilang boss ng level 2 na drugs dahil alam daw ng boss nila na tratraydorin daw siya ni Tian Yui balang araw. Si Tian Yui naman ay nagulat sa balitang natuklasan niya. Habang pasugod, sinabi ni Captain Go na ang taba niya daw ang pinakamatibay na proteksyon sa lahat. Ang atake ni Captain Go ay naharang ni Tian Yui, ngunit masyado itong malakas para sa kanya, kaya naman nagsuka na si Tian Yui ng dugo. Si Captain Go ay tumatawa at sinabing mamamatay na daw si Tian Yui. Si Captain Go ay may pinindot sa kanyang sandata, na ikinagulat naman ni Tian Yui dahil nagkaroon bigla ng kuryente ang sandata ni Captain Go. Ngunit mula sa kawalan may sumipa, at ang sandata ni Captain Go ay tumusok mismo sa kanyang pagmumukha na ikinagulat ng mga tao sa paligid. Habang si Boss Liu naman ay nababalutan ng masamang aura at seryoso lang ang reaksyon. Si Captain Go ay nakuryente mismo ng kanyang sandata, kaya naman sumisigaw ito sa sakit. Ilang saglit pa bumagsak na si Captain Go na tila wala ng buhay. Si Boss Liu naman ay paunti-unti na daw nagugustuhan si Su Chen na pag-aralan. Si Boss Liu din daw ay naglaan ng mahabang panahon para lang ma-perfect ang kanyang mga research. Ang pinapakita ni Su Chen ay bago daw lahat kay Boss Liu, kaya naman gusto niya makuha si Su Chen para pag-aralan siya kahit anong mangyari. Mula sa background sinabi ni Boss Liu na binibigyan niya daw ng pagkakataon si Su Chen ng pagkakataon para maging pinakaunang perpektong tao. Si Su Chen naman ay tinanong kung pagiging daga daw ba ang ibig sabihin ni Boss Liu sa pagiging perpekto.
Sinabi naman ni Boss Liu na tama si Su Chen, ang genes din daw ng mga daga ang pinakamalapit sa tao. Habang nakangiti sinabi ni Boss Liu na gagamitin niya daw ang katangian ng mga daga upang sakupin ang buong mundo. Si Su Chen naman ay sinabing napakatanga daw ng iniisip ni Boss Liu. Nagtaka naman si Boss Liu at sinabi na mukhang hindi daw naintindihan ni Su Chen ang ebolusyon na gusto niyang mangyari. Mula sa isang gilid naman si Sister Joe ay nakatutok ang baril kay Su Chen. At ito ay pinaputok niya na, ngunit madaling naiwasan lang naman ito ni Su Chen, at ang natamaan ay si Captain Go. Ito ay nagsimulang maging halimaw ang itsura, na ikinagulat naman ng mga tao sa paligid. Si Captain Go ay naging halimaw na. Sinabi naman ni Boss Liu mula sa background na level 3 drug daw ang binigay nila kay Captain Go. Ito ay may kakayahan daw na madagdagan ang kanyang lakas, at ang bilis ng kanyang paggaling. Sinabi din ni Boss Liu kung nakikita na daw ba ni Su Chen ang ebolusyon na gusto niyang mangyari. Si Su Chen naman ay minura si Boss Liu, at sinabing ginagawa niya lang naman daw na mga halimaw ang mga tao. Si Boss Liu ay nagagalit na, at sinabi kay Captain Go na kunin daw nito ang bangkay ni Su Chen at ibigay sa kanya. Sumugod na si Captain Go, ngunit si Su Chen naman si hindi kinakabahan sa parating na atake. Si Captain Go ay biglang gulong ng sobrang bilis, na ikinagulat na magniladuan niya mula sa gilid. Si Su Chen naman ay hindi pa din baka sa kanya ang takot. Gamit ang purong lakas, tinangka ito ni Su Chen ito pigilan. Si Su Chen ay nagawang mapahinto si Captain Go, at may tinanggal itong battery mula sa katawan ni Captain Go. Si Su Chen ay sinabing tikman daw ni Captain Go ang battery, kaya naman nilagay na ito ni Su Chen sa bunganga ni Captain Go. Si Captain Go ay kumagat, at ito naman ay nagkaroon ng malakas na pagsabog sa pagmumukha ni Captain Go. Sila Duan niya ay muling nagulat, at tinanong naman ni Chan Yui kung patay na ba si Captain Go. Si Boss Liu ay muling sinabi na may malakas na pagpapagaling ang level 3 drugs. Kaya naman ang halimaw na si Captain Go ay muling tumatayo, at nagiging mas halimaw pa. Si Su Chen ay sinabing nakakainis na daw ang mga tricks ng halimaw, kaya naman balak niya na daw itong tapusin. Si Su Chen ay sinuntok si Captain Go, ito ay pinaulanan niya ng mga atake. Habang umaatake si Su Chen ay sinabi niya naman na hindi pwede ipakita ang kanyang kapangyarihan. Kaya naman mula sa makapal na alikabok, hindi na malaman ni Boss Liu kung ano na ang ginagawa ni Su Chen. Mula sa makapal na alikabok, tumalon si Su Chen, at sinabing medyo delikado din daw ang nalikha ni Boss Liu. Si Su Chen ay ginamit na ang kanyang space, at sinabing hindi daw puro supplies ang laman ng kanyang space. Si Su Chen ay naglabas ng malalaking bato ay kung ano-ano pa, at sinabing kainin daw ni Captain Go ang kanyang secret weapon. Dahil ingay na nanggagaling sa makapal na alikabok, nagtataka sila Duan niya kung ano na ang nangyayari sa laban. Pati si Boss Liu ay nagtataka, at hindi alam kung ano na ang nangyayari. Mula sa makapal alikabok, unti-unti na itong nawawala. Sila Duan niya ay muling nagulat sa kanilang nakita. Dahil si Su Chen ay nakaupo na sa bundok ng mga konkreto na tinabunan si Captain Go.
Si Boss Liu naman ay galit na galit na, at naguguluhan na tinanong si Su Chen kung saan ito kinuha ang mga basurang ikinalat niya sa paligid. Mula sa background sinabi ni Boss Liu na tapos na daw si Su Chen dahil sa maraming daga na nakapalibot sa kanya. Si Su Chen naman ay sinabing perpekto ang pagkakataon na ito dahil balak niya naman daw ubusin ang mga daga noong una pa lang. Si Duanya ay nagugulat at sinabing napapaligiran na daw sila ng mga daga. Si Boss Liu ay nag-Super Saiyan na. Ang mukha ni Boss Liu ay nagbago, pati na din ang kanyang pangangatawan. Nagkaroon din siya ng mga mahahaba at matutulis na kuko at tuluyan ng naging halimaw. Habang hawak ni Su Chen si Yunyon, sinabi niyang umpisahan na daw nila ang laban ni Boss Liu. Si Su Chen ay inilapag muna si Yunyon sa isang gilid at binigyan ng chocolate, at sinabing hintayin daw siya ni Yunyon. Si Boss Liu naman ay sumugod na, at sinabing hindi daw pwede ibaba ni Su Chen ang guard niya sa kanyang harapan. Ngunit si Su Chen ay muling ginamit ang kanyang signature move na pagsampal, at ito ay nagawang mapawala ang kalahati ng katawan ni Boss Liu. Si Su Chen ay muling sinabi na kung yun lang daw ba ang kaya gawin ni Boss Liu. Habang kumakain si Yunyon, tinanong niya si Su Chen kung kaibigan niya daw ba ang mga nakikipaglaban sa ibaba, na agad naman sinang-ayunan ni Su Chen. Habang hawak ang isang bagay, sinabi ni Yunyon na tutulong daw siya sa mga ito. Kaya naman ibinato niya na ang upuan sa bintana at mukhang balak niya tumalon mula dito. Bago tumalon si Yunyon, sinabi niya na hindi daw basta-basta matatalo si Boss Liu. Si Yunyun ay tumalon na, at habang bumabagsak si Yunyun siya ay lumalaki. Si Yunyun ay bumagsak na, at ito naman ay ikinagulat nila Duanya. Si Yunyun ay sinabing masakit daw ang kanyang puwetan, habang sila Duanya naman ay hindi makapaniwala sa kanilang nakikita. Ang grupo ay nagulat dahil ngayon lang daw sila nakakita ng isang dambuhalang tao. Si Tianyui naman ay sumigaw at sinabing mag-ingat daw si Yunyon dahil baka makatapak daw ito ng mga tao. Si Yunyun ay tinapakan ng isang daga at nagtaka naman si Yunyun kung ano ang kayang natapakan. Ang mga daga ay patuloy pa din ang pagsugod. Habang si Yunyun naman ay naguguluhan at umiiyak na dahil sa dami daw ng nakakadiring daga sa kanyang paligid. Dahil sa pandidiri siya ay dumabog ng parang bata si Yunyun habang umiiyak. Si Su Chen naman ay nagugulat at sinabing napakalakas daw ng abilidad ni Yunyun. Mula sa likod naman ni Su Chen ay may mga daga na nabubuo. Ito ay nag-umpisa ng sumugod kay Su Chen. Si Su Chen ay hinahayaan lang ang mga ito na pumunta sa kanya at sinabing mukhang mahirap daw talaga patayin si Boss Liu. Si Su Chen ay nag-umpisa ng mabalutan ni Boss Liu gamit ang napakaraming daga. Si Su Chen ay tuluyan ng nabalutan nito at maya-maya pa, may lumabas dito na isang kamay at tuluyan na itong naging isang halimaw. Sinabi din ni Boss Liu na isa na daw siyang immortal na nilalang. Ang mga daga ay biglang tumigil na ipinagtaka naman ni Tianyui. Ang mga daga ay tumingala sa kanilang itaas, at ang mga ito naman ay nakatingin kay Boss Liu. Sila Duanya ay nagugulat at napatanong kung yun na daw ba ang halimaw na Rat King. Ang mga daga ay nag-umpisang lumuhod. Sinabi din ni Tianyui na mukhang sinasamba ng mga daga ang Rat King.
Si Yunyun ay may pinulot at nagsimulang iwasiwas ang bagay na kanyang pinulot. Tinanong niya din ang halimaw kung nasaan na daw ang mahal niyang si Suchen. Sumagot naman si Boss Liu na wala na daw si Suchen. Si Boss Liu naman ay nagagalit dahil sa bastos na pakikipag-usap ni Yunyun sa kanya. Ang mga daga ay nag-umpisa na din na sumugod kay Yunyun. Ang grupo nila Duanya ay nagtataka kung bakit daw biglang nagwawala ang mga daga. Si Yunyun ay natumba na at sinabing sobrang dami daw ng mga daga na kalaban nila. Habang nagsasalita si Boss Liu, lumabas naman ang kamay ni Suchen mula sa katawan ng halimaw at sinabing medyo natagalan daw siya hanapin ang crystal core sa loob ng katawan ng halimaw. Si Boss Liu ay nagtataka at sinabi na dapat patay na daw si Suchen ngayon. Si Suchen ay lumabas na sa katawan ng halimaw at ang halimaw naman ay napasabi na lang na imposible daw ang nangyayaring ito. Habang hawak na ni Suchen ang crystal core, siya ay nagpaalam na din kay Boss Liu. Ang mga daga ay nagsimulang lumabas kung saan-saan. Na ikinagulat naman ni Chen Yui. Si Chen Yui ay sumigaw at sinabing mag-ingat daw sila sa mga padating na mga daga. Si Taba ay nagulat sa palabas na daga at ito din ay biglang hinila ang kanyang paa. Si Taba ay napamura na lang dahil siya ay sinimulan ng hilain ng mga malalaking daga. Sila Xiaomei naman ay nagulat nang makita nilang hinihila na ng mga daga ang kanilang kapatid. Sinabi naman ni Taba na wag na daw nila siya intindihin at mabuhay na lang daw sila Xiaomei ng maligaya. Si Taba ay tuluyan ng kinuha ng mga daga hanggang sa magsarado na lamang ang dinaanan ng mga daga na muling ikinagulat nila Xiaomei. Si Tian Yui naman ay sinabing napakarami daw ng kanilang kalaban. Si Xiaomao ay napaligiran na din ng mga malalaking daga. Si Tian Yui naman ay pagod na at sinabing hindi niya na daw kaya ang lumaban pa. Pati si Yunyun ay walang magawa dahil sa sobrang dami ng mga dagang umaatake sa kanya. Pati si Duanya ay sinabi din na imposible daw ang mapigilan ang dami ng mga daga sa paligid. Mula sa itaas ng gusali ay may tumalon na nilalang. Ito ay nababalutan ng masamang aura. Ito naman ay ikinagulat ni Chen Yui at sinabi na ito daw ay ang Rat King. Ang Rat King ay nakapalibot na sa kanya ang mga daga. Si Duanya naman ay naiyak at sinabing mukhang hindi nagtagumpay si Suchen. Ang halimaw ay lumapit sa kagandahan ni Duanya at sinabing siya daw si Suchen. Kaya naman si Duanya ay naiyak sa tuwa dahil narinig niya ang boses ni Suchen. Sinabi ni Suchen na gusto daw siya i-consume ng Crystal Core, ngunit sinabi niya naman na kayang-kaya niya naman daw ito malagpasan. Si Chen Yui ay nagulat naman at tinanong kung siya nga daw ba talaga si Suchen. Sinabi ni Suchen na magaling daw ang ginawa ni Chen Yui. Ang mga daga naman ay pinagmamasdan si Suchen at bigla na din naman itong sumugod sa kanya. Si Chen Yui ay sumigaw at sinabing mag-ingat daw si Suchen sa mga pasugod na daga sa kanya. Si Suchen naman ay sinabing umalis na daw ang mga daga sa paningin niya. Sa hindi inaasahan ang mga daga ay biglang nanginig sa takot at tumakbo na palayo. Ang lahat ng daga ay nagsimula ng tumakbo at nagsimula na din ang mga ito na bumalik sa kanilang mga pinanggalingan. Si Xiaomao naman ay nagulat dahil sa biglaang pagtakbo palayo ng mga daga.
Pati si Chen Yui ay hindi makapaniwala sa ginawa ni Su Chen. Ang grupo ay ligtas na at tinanong kung talaga nga bang ligtas na sila. Iniisip naman ni Su Chen na kahit hindi siya ang Rat King, naging sapat na daw ang presensya ng kapangyarihan ng Rat King na dumadaloy sa kanyang katawan para matakot sa kanya ang mga daga. Si Chen Yui ay umuubo, kaya naman tinanong ni Su Chen kung kamusta ang kalagayan ni Chen Yui. Si Yunyun naman ay sinabing parang lason ang ibinibigay sa kanila, habang ginagamit daw nila ang kanilang lakas, mas namhihina daw ang kanilang pangangatawan. Tinanong naman ni Su Chen kung anong gagawin niya para mailigtas ang kanyang kaibigan. Sinabi naman ni Yunyun na meron daw isang halimaw sa lab ni Boss Liu, at maari daw nitong pagalingin si Chen Yui sa pamamagitan ng dugo ng halimaw na ito.